Maaaring naguguluhan ka o nahihirapan kang magdesisyon kung itong NMAX version 3 ba o itong ADV 160 ang bibilhin mong motor. Alam mo, hindi ka naman nag-iisa dahil maraming kagaya mo ang nag-iisip ngayon kung alin nga ba sa dalawang motor na to ang kanilang bibilhin. At dahil nandito ko sa channel ko, pag-uusapan at pagkukumparahin natin ang dalawang motor na to na maaaring makatulong sa iyo sa pagdedesisyon kung alin nga ba ang mas worth it bilhin. Isang maxi scooter ang design at isang adventure scooter at parehong kilalang brand dito sa Pilipinas. At parehong may pagkamahal ang presyo kaya hindi biro ang ilalabas na pera para sa motor na ito.
Unang pag-usapan natin ay ang kanilang makina. Ang Yamaha NMAX 155 ay 155cc, ang ADV 160 naman ay 157cc. So pagdating sa displacement, hindi naman sila nagkakalayo. Pareho lang din naman silang single cylinder, 4-stroke, 4 valves, liquid cooled at pareho lang din single overhead cam. Pagdating sa maximum power naman, itong Yamaha NMAX Tech Max ay merong 15.2 horsepower at 8,000 RPM. Itong ADV 160 ay 15.8 horsepower at 8,500 RPM. So lumalabas na mas malakas ang maximum power ng ADV 160. Then sa maximum torque naman, ang NMAX ay 14.2 Nm at 8,000 RPM. Ang maximum torque naman ng ADV 160 ay 14.7 Nm at 6,500 RPM. So ganun din sa maximum torque, lumalabas na mas malakas din sa arangkada ang ADV 160. Then pareho silang automatic at gumagamit ng CVT, pero itong Yamaha NMAX 155 Tech Max ay naka YECVT CVT na meron 3 drive mode.
o Yamaha Electronic
So ito yung tinatawag nilang turbo sensation sa ibang bansa. Para itong merong cambio, sa tuwing pipindutin mo dito sa shift, mas lumalakas at mas nagkakaroon ng extra power.
Bali itong bagong NMAX kasi meron ng dalawang variant, yung standard version at itong Tech Max. Then sa fuel consumption naman eh, hindi rin nagkakalayo. Dahil itong NMAX 155 ay 42 km per liter, samantalang itong ADV 160 ay 45 km per liter. Pero syempre depende pa rin yan sa riding habit mo, depende sa bigat ng rider at depende sa uri ng kalsada. Pagdating sa fuel capacity, mas malaki ang tangke ng ADV 160 dahil meron itong 8.1 liters. Samantalang sa NMAX 155 ay 7.1 liters lang. So mas matagal bago ka maubusan ng gasolina dito sa ADV 160 kung magpapa-full tank ka. Dahil mas lamang ito ng isang litro at lumalabas din na mas matipid ito sa gasolina. Pagdating naman sa seat height, halos pareho lang din naman sila dahil itong ADV 160 ay 780 mm lang ang seat height at itong NMAX ay 770 mm. So perfect na perfect sila pareho sa mga average height Filipino rider dito sa Pilipinas. Pero itong ADV 160, since isa itong adventure scooter, mas mataas ang kanyang ground clearance dahil 165 mm. Samantalang itong NMAX 155 ay 125 mm lang. Well, reasonable naman yun dahil itong NMAX 155 ay designed for city drive lang naman, samantalang itong ADV 160 ay dual purpose na ang motor na to, pwede sa off-road at pwede sa on-road. Pagdating naman sa timbang, hindi naman sila nagkakalayo dahil itong ADV 160 ay 133 kilos, itong NMAX ay 134 kilos. At sapat lang din para hindi ka tangayin ng malakas na hampas ng hangin. Sa suspension naman, pareho silang telescopic fork. Then sa likod, pareho na rin silang merong sub-tank at parehong naka-dual shock. Pero pagdating sa braking system, itong Yamaha NMAX 155 ay naka-dual channel ABS na. Samantalang itong ADV 160 ay single channel ABS lang. O sa harapan lang ang meron siyang ABS. So pagdating sa safety features, mas lamang dito ang NMAX dahil nga ito ay dual channel ABS na. Then pareho naman silang meron traction control system. Pagdating naman sa sukat ng gulong, itong NMAX ay 110 by 70 by 13 sa harapan. Itong ADV 160 ay 110 by 80 by 14 naman sa harapan. Then sa likuran ay pareho silang 130 by 70 by 13. Pero mas lamang dito itong ADV 160 dahil naka dual purpose tires na ito. Pwede na ito sa on-road and off-road. Samantalang itong NMAX ay pang city ride lang talaga. Na pagdating sa mga technical features, itong bagong NMAX 155, itong TechMax, ay pwede mo nang i-connect ang cellphone mo dito. Pwede ka na mag-navigate dyan sa kanyang panel. Naka TFT display ng kanyang meter panel. So mas lamang dito itong NMAX dahil mas futuristic at mas maganda siyang tingnan. Kumpara dito sa ADV 160 na naka fully digital display lang. Kaya pagdating dito, mas lamang dito itong NMAX 155. Pero yung standard version nitong NMAX 155 ay hindi naka TFT display, pero pwede mo pa rin i-connect ang cellphone mo dahil meron itong Yamaha Motorcycle Connect. Samantalang itong ADV 160 ay wala silang mga ganong features. Pareho na rin naman silang naka-keyless with answer box system. Sa mga convenient features naman, pareho silang may bulsa sa harapan, pero pagdating sa underseat storage, mas malaki ang storage capacity ng ADV 160 dahil 30 liters. Samantalang sa NMAX ay 23.3 liters lang. So mas marami kang mailalagay dito sa ADV 160, lalong-lalo na kung ikaw ay maglo-long ride. So bukod sa top box, kung maglalagay ka pa, ay marami ka talaga mailalagay. So pagdating dito, mas lamang ang ADV 160. Then sa comfort, pareho lang din naman sila, may malapad na upuan at naka-extended footrest, pero mas may extend mo ang paa mo dito sa NMAX 155, lalong-lalo na kung ikaw ay matangkad. Then pagdating sa ilaw, mas lamang din dito itong NMAX 155 dahil ito ay naka-LED projector headlight na. So mas makikita mo ang daan lalong-lalo na sa gabi dahil mas maliwanag ang buga ng LED projector light dito sa ADV 160 na naka-LED light lang. Pero syempre dahil usong-uso na rin naman ngayon yung pagkakabit ng mga mini driving light, madali lang gawan ng paraan yan. Pagdating naman sa design, mas aggressive para sa akin ang disenyo ng ADV 160 kumpara dito sa NMAX 155 version 3. Dahil itong ADV 160 ay mas marami siyang mga edges, mas futuristic, kumbaga mas bruskong tingnan itong ADV 160 dahil nga siya ay isang adventure scooter. Then yung kanyang windshield ay naa-adjust, itong NMAX ay hindi. At ang kagandahan pa dito sa ADV 160, ito ay naka-naked handlebar. Kung gusto mo maglagay ng cellphone holder, camera holder, o pwede pang tumbler holder, mas madali dito sa ADV 160 dahil ito ay naka-naked handlebar. Samantalang dito sa NMAX, kailangan pa maglagay ng mga adapter kung gusto mo maglagay pa ng mga cellphone holder. And para sa akin talaga mas astig kapag ka naka-naked handlebar. Sa tingin ko naman bagay din naman yung sa NMAX 155 kung ginawang naked handlebar ito. Pero dahil ito ay hindi naman adventure scooter, okay na rin naman na nakaganyan siya. Pagdating sa taillight, pareho silang astig ang disenyo. Then pareho din namang maliwanag dahil parehong LED. Pareho na rin silang merong built-in hazard lights na magagamit mo in case of emergency kapag ka nakahinto ka sa mga alanganing kalsada. Ngayon, pagdating naman sa presyo, itong ADV 160 ay nagkakahalaga ngayon ng 166,900 pesos. Itong NMAX 155 naman, itong TechMax ay nagkakahalaga ng 175,900 pesos. At itong standard version naman ng NMAX ay nagkakahalaga ng 155,900 pesos. Then kung titingnan natin, napakahirap na naman talaga magdesisyon dahil parehong astig at parehong pogi ang motor na to. Lalong-lalo na itong NMAX version 3, talagang mas pinapogi at mas futuristic na yung kanyang design kumpara dun sa version 2. Itong ADV 160 naman ay napaka-brusko din. At ang maganda sa kanya, pwedeng-pwede siya sa mga lubak-lubak o sa mga off-road dahil nga siya ay isang adventure scooter at mataas ang kanyang ground clearance. Ngayon, ang tanong, alin kaya ang mas sulit bilhin? Well, ang sagot dyan ay depende naman sa'yo. Kung ikaw yung rider na nasa city lang naman at gusto mo lang ng komportableng biyahe, hindi ka naman pupunta sa mga probinsya, perfect na perfect na sa'yo itong NMAX 155. Dahil pagdating sa comfort, talagang relax na relax ka sa mahabang biyahe. Pagdating sa performance, hindi ka mabibitin. Maxi scooter talaga ang feeling mo dito sa NMAX 155. Ngayon, kung ikaw naman ay isang rider na mahilig mag long ride, gusto mo makarating sa mga probinsya bukod sa Metro Manila, at gusto mo rin idaan ng motor mo sa mga off-road na daan, itong ADV 160 ay hindi mo napapangambahin kahit na mapadaan ka sa mga bato-batong daan. Pero di ko naman sinasabing hindi yung kaya ng NMAX. Pero itong ADV 160 kasi ay dinisenyo talaga siya para sa mga rough road na daan bukod sa city drive dahil nga mataas ang kanyang ground clearance at yung kanyang mga gulong ay off-road ready na. At para sa akin, masasabi kong parehong worth it bilhin ang dalawang motor na to. Kung ikaw ang tatanungin, alin sa tingin mo ang mas sulit bilhin dito sa dalawang motor na to? Itong NMAX 155 version 3 o itong ADV 160? Comment mo na lang sa baba ang iyong opinion at kung nagustuhan mo naman ang video to, just hit like. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun lang guys, hanggang sa muli ako sa RossGoTV. Ride safe always and God bless.